Wow! Lakas ng hangin.
Ah, kaya pala papanood ko sa Facebook dito sa Hong Kong, ang hangin talagang gina nadala na sila.
So, super hangin. Ah. Nadadala ano, kung di kakapit sa mga ganito.
Tara na. Dito, dito.
Go, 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 go. Saan ba? Din eh. Din, di ba? Saan tayo pupunta?
Dali. <laughs>
Yung aming mas, ano, hotel, ah, hotel. Dito kami. Ayan. Lakas po ng hangin. Tabasa kasi maaga pa, wala pa kasi ng tao. Pero mamaya, kadaming tao na dito. Mga sari-sari ng mga tao. Mga iba-ibang iba, may mga ibang lahi. Maaga pa kasi, ah, alas siyete pasado pa lamang. May mga taxi dito, oh. Lahat ng taxi dito kulay pula. Ayan, oh. Lahat ng mga taxi dito, mga ganyang ano, kulay, kulay pula. Walang ibang kulay. Ah, meron din siguro sa mga ibang lugar na hindi sa dito sa Chim, Chinchacho Cho ang lugar. Ang lugar din ng mga taxi ma. Nakita ko din puti. Na kulay gatas ang kulay ta ng taxi. Ayan, naghahanap kami ni Juby ng bukas ng ano, uh, store. Ay, wala pang bukas. Dito ang aming lugar, Tsim Sha Tsui. Ah, Tsim Sha Tsui Station na rin.
Tsim Sha Tsui Station.
Ah, ayan, Tsim Sha Tsui Station. Ikot-ikot. <laughs> Pasensya na po kayo kung aking cellphone ay medyo magalaw at uh, naiikot kasi dito ako gumagawa ng linaw ng aking ano, pag-vlog.
Kaya,
Ay, ay. At uh, kain kami ni Joby ng ano, ng aming ano, magbubukas bukas ng tindahan na sa bilihan ng mga aming kakainin. Tingnan mo mga KaBonita, oh. Uh, ilang days na kami dito, wala akong nakikita dito ng motor, single motor. Po.
bibihira, yan lang nagde-deliver.
Oo. Yun lang magde-deliver.
Wala dito.
Oo.
Wala.
Wala akong nakita ng ano dito, oh, kahit isa. Ilang days na ako dito. Ilang days na ako dito, wala akong nakikita mga motor. Ayan.
May nakita ko dito, dito mga bike. Ayan ang mga bike. Ayan, ah, ito, ah, motor na simple lang. Mga deliver. Ayan, bike na digana. Ah, di lahat sila bike. Ayan. Tawid ulit kami. <laughs> Nagpabalik-balik daw kami ni ano ni Joby. Pabalik-balik.
Hanggang ngayon, wala pa rin yung aming binabalikan.
Oo, kasi magluluto na kami ng almusal. Sabagay.
Ano ba almusal natin?
Magluluto na tayo almusal. Magsasaing tayo.
Sarado ba?
Naka-oras naman bukas dito. Tingnan natin ano oras. Kasi hindi kami napunta yan. Dilanis. Ano oras?
Wala nakalagay.
Tingnan natin kung anong oras. Ah, nine P M.
Hanggang nine P M.
Oo. Hindi, ang bukas niyan nine P M. Sarado eleven thirty. Mamaya pa, oh. Nine.
Sunday nineteen, hindi yan.
Yan nga.
Hindi yan. Kahapon ang aga natin.
Oo nga. Eh, ano yung oras na yun?
Live sport yan eh.
Live sport na. Tusok. Mm-hmm. Pugita. Hindi ito yung binibili namin. Mm. Mm. Hindi yung ano, binibili namin pagkain na kailangan na yung mga luto na. Ah, luto na, iluluto.
Marami yan dito, pat pato.
Ay, yung pato.
Bibi.
Bibi, ano. Ayun ang pagkain dito. Ayun ang pato. May namit kami itong mga uh, kababayan natin. Uh, Pinay.
Ano oras na?
Tatanong kami kung saan may tindahan sa mga paninda ng aming kakainin, aming lulutuin.
Yan, ang sarap. Fried noodles.
Oo.
Naku, naglayo po tayo kagabi. Layo ng ating pinuntahan. Na andito pala, oh.
Ayan, oh.
Oh, yan oh. Kumbaga sa street food sa atin.
Oo.
Ay, hindi po kami, kami kagabi po may ano, may pinuntahan po kami doon. Kaya lang talaga mga street food.
Oo nga.
Oh?
Opo, masarap.
Puro street food doon.
Opo, doon sa pinuntahan po namin. Ah, di, di po bagay yung train station.
Oo.
Ah, parang dalawang kanto, ano.
Dalawang kantong mahaba.
Na, dalawang kantong napakahaba.
Opo.
Talaga?
Night, ah, kung tawagin po nila na night market, ganito po tsura niya kagabi.
Oo, hindi namin napuntahan yun.
Ito po mga kinain namin kagabi dito. Ano po talaga siya.
Oo.
Ayun po. Oh. Isang, hindi po.
Nagtatrabaho kayo dito?
Kayo?
Batangas ka.
Ah, may Batangas.
Ang Batangas kami, Lucena City po kami.
Ah. Ah. <laughs>
Pa-picture nga po. Sabihin ko nakakilala ng
Ah, sige po. Oh, pa-picture.
Mga Pilipina, mga
nakakilala po na
Picture.
Batanggenyo. Dito daw.
<laughs> Pa-picture, ay pa-picture.
kami po ay nag-Dubai kami ay two weeks.
Pero kami sa Macau ay nag-tour guide kami kasi hindi namin alam ang kaso mahal.
Hindi po, ah, Google lang, Google lang.
Mm.
Oh.
Nagbayad pa kami ng nine hundred
Nakapunta na kayo doon? Punta kayo, maganda doon.
dollar.
Oo nga po. Hanggang kaya ng tuhod ng mga mas
Maslak. Kaya nga.
Ah.
At kami naman po ay ano.
Ay, magkano ba yun?
Ay, basta po kami yung aming, aming Disneyland ay kami po ay tsaka yung aming service ng pagpunta ng airport at tsaka pag-uwi namin ay kami tigti ten thousand seven hundred.
Oo.
Per head, tatlo lang kayo.
Opo, kami. Hindi po, kami po ay bali walong matanda, dalawang bata.
Oo. Kami din. Marami din kami.
Mas maigi po yung ganun.
Oo.
Hindi po, hindi na talaga po naman po mahal.
Oo.
Isipin niyo po yung ganda ng aming hotel dyan po yung Choice Hotel.
Oo. Sa amin eh,
Ah, kami pinagbayaran namin dito ano, magkano?
fifty-nine.
fifty-nine thousand. Sa pera na.
Ayun po aming ten thousand seven hundred eh, kasama na ang van. Yung back and forth po
Oh?
Ah.
namin ng Manila. Susunduin din po kami doon bukas.
Magkano upa niyo diyan?
Ah,
Magkano upa niyo?
Ay, basta po yun eh, kasama na.
ten thousand nga daw.
ten thousand, ten thousand seven hundred kasama na.
ten thousand. Ilang days, ilang days po?
Three, two nights po. Three days and two nights. Tapos ay kasama na po sa namin ay yung aming Disneyland. Eh magkano po ang Disneyland?
Ah. Ah.
Kaya nga.
Ang amin po, ang amin pong mga rides ay kasama na rin.
Hmm.
Kaya
No, wala na kasama niyo. <laughs> Layo.
Alay, ayan, dire-diretso.
Thank you. Oh, bukas na.
Ah.
Po tayo.
Ayun, bukas na. Sawang. Ayan, bukas na aming uh, papasukan. Salamat naman. Minamit pa kami ng Pilipina. Nag-tour din dito sa Hong Kong. Mag-anak. Pa-picture sa amin. Pa-picture po kami para meron na siyang namit dito ng Pilipinas. Alright, babaho kami. Dito kami kanin ng aking anak kahapon na kami bumili ng anong panglak, uh, pansit. So, yun. Uh, iba klase ang mga ano tour dito, nasa ilalim ng lupa. <laughs> Nasa ilalim ng lupa kami. Oo. Alright.
Dito, be.
Yo, kami ng ano, ng manok.
Ito, mas mura, thirty-four. Ito, pwede mong gawin. Ito, ito, thirty-four. Gagayatin mo na manipis.
Manapis.
Tapos broccoli.
Broccoli, oo nga. Wag na itong mga mas mahal ang hita.
Kasya kaya yan.
thirty-four, thirty-four. Eh, ito, magkano ito pag buo?
fifty-four, thirty-four, thirty-four, di sixty. Ito, fifty-four.
Ito na ang malaki.
Oh, eh, saan natin papagayat yan?
Ako nang gagayat, di ba? Ako naman nag-guide nung ano.
So, ba nagayat?
Mm.
Malaki niyan.
Oo, ako. Ako nag-guide mo.
Ah, ay, ito, magkano ba ito?
Nakakamura tayo ng buo. Kaya lang, di, baka di kas, baka di kas sa atin to gawa ng ano, marami tayo.
Hindi. Dami natin. Dahil kung ito sana, dalawang ganare.
Magkano?
Hindi ko lang alam. Wala kasing ano eh.
Para ano, para tigisa. Bibili po tayong bigas.
Kaya nga. Hirap ko.
Balik natin. At tingin kami ng manok. Ano, Joby?
Ano nga?
Ito, madami para
Ang hirap ng mag-isip ng ulam ah.
dalawa.
Mga thirty-nine dito.
Hindi ko lang magkano ito eh.
Easy.
How much?
How much is one?
Tanong po tayo kung magkano. Kasi mahirap na eh. Gawa ng pera.
Forty-seven.
Ayun, forty-seven.
forty-seven.
Oh, di ba?
Ah.
Hmm.
Ano?
Ano nga?
Ito kaya? fifty-four. Yan na lang. Kaya nga. Oras na.
Kaya sabi ko sa'yo, forty-seven. Hmm.
forty-seven?
Oo. Kasi dito yung nakalagay eh, sa mga...
Ah, dyan.
Oo. Ano?
Aba, mahigit ano pala. Mahigit na wala pa tayong gulay doon.
Wala. Kaya nga, ano, kahirap dapat si ano na lang. Kahirap mag-budget eh.
Mahirap mag-budget ng pera. Ah. Tig fifty kami ano dyan.
Ay, ang cute.
Tig fifty kami ni ano, ni Tadon, ni Tabad.
Ibet. Oh.
Oh, akin fifty rin, isang daan na.
Oh.
Ayan, ito. Mm. Mm. Ano lang. Ito na lang.
Mm-mm.
Ah, tingnan natin pag
Ay, yung tingin, tingin muna tayo ng bigas.
bigas pa. Teka, bigas daw. Mm, natin si Pipino. ninety-nine. Okay, alright. Ito, ano bang gulay ito? Sarap kasi pag may gulay yung anong ating ano. Lagyan natin gulay. Ayun kasi sa bata. Ayaw kumain ng mga gulay, yung mga bata. Yun, no, merong pichay, oh. Oh, pichay. Alright. Ano kayo mabili pa? Broccoli kasi tsaka manok ng aming lulutuin. Ano ito, papaya. Ah, pipino kaya. Pipino. Mm. Broccoli lang. Kailangan madagdagan natin gulay. Para ano, masarap-sarap. Tapos lagyan natin repolyo. Magkano kaya repolyo? Yung maliit-liit lang ang repolyo. Magkano ba ito? ninety-nine ang kilo. Bigat. Kahit maliit lamang. Mabigat. Broccoli na broccoli. Broccoli na broccoli. Ano ba talaga? Kahit mahaba na po ang vlog ko dito. Teka muna po ah. Natay ng ano, ng medyo maliit-liit. Ah, masarap-sarap ang ating kakainin. Maliit-liit dito.
Ano?
Ha?
Oh, ba't lalagyan pa niyan?
Ah, hindi na? Hindi na, pieces. Are. Okay. Lagyan natin sin.
Sarap din yan. Baka kung magkano na yan.
Kikilihin pa yun, ano?
Oo.
Ito na lang, broccoli.
Ang ganda ng kamatis. Oh. Miss? Ten? Kaya, tingnan mo kung magkano.
Ano? fifty. Ah.
Ipot na? Okay.
Ah, yun, ninety-seven.
Ah, ito pa.
Kunin mo resibo. Patong mo dadaan, patong mo. ninety-seven. ninety-seven point eighty.
Yung balance niya kanina.
Kunin mo yung ano, yung, ayan, yan, papel. Okay, yung bigas. Dapat pala nagdala tayo ng supot, ano?
Ito siya.
Mm, kami sa taas.
Magagayat mo, are?
Oo, magagalit ko yan.
Excuse me.
Kami sa taas.
Kano ito?
Ay, wala tayong almusal.
Ayun, wala pa almusal ko kami.
Oh, ninety-seven point eighty. Yan. ninety-seven yan eh.
ninety-seven nga.
Oh, magkano yung sa pera?
Sa, hindi, basta ito ninety-seven, three dollar na lang, di, ano na yun, tig fifty kayo.
Ha?
fifty fifty na. Eh, wala pa almusal.
fifty-three na kami. Tig-fifty na kami.
Oo.
Oh.
Kuha ka muna yan, dollar niya. Nasaan yung dollar niya?
Ara, nasa akin. Di meron pa ako dyan tira.
Meron pa. Sabi mo lang, tig fifty kayo.
Oo nga.
fifty.
Ano yun eh? fifty na? twenty-nine. eighty-six lang nga.
Hindi, mamaya makikita mo doon kung magkano ang nakaltas doon kay Sam.
Ah, kaysa. Ah, nakikita rin ba?
Oo naman.
Ay, almusal natin ngayon.
Ay, wala pa. Ano, almusalin natin?
Wala pa tayong almusal eh.
Itlog na lang prito.
Tsaka,
Yun na lang, tama na.
sige, itlog.
Magdadami pa.
Oh, sige. Ilang tray? Ay, isang,
May, may animan, may animan lang eh.
babalik kami. Babalik po kami, bibili kami ng ano, ng itlog.
Ay, yung tinitignan natin yan kanina.
Sa bata, dito pala ano.
Oo.
Ah, <laughs> ito sarado naman kanina eh.
Sarado ba ito kanina?
O, sarado pa. Di saan tayo bumaba dito ulit. Bumalik ulit kami, gawa ng bibili kami ng itlog. Para ngayong umaga kasi itong aming ano, ay para sa tanghali. Ilutuin ko na rin yung mga ano.
Teka lang, ano natin din eh.
Dito sa labas.
Ha? Hindi. Makukuha pa yan dyan.
Ah, dyan. Ang resibo, bayad na yan.
Ano na ini, ano ini, ano
I'll take this I come back because baba mo na din eh.
Ako ako lang gawa rin. Where's the egg? Egg, egg.
Ah, yan. Egg, egg.
So, oh, may, may anuhan dito eh.
Yan, itlog.
May animan lang.
Animan. Kakasya mo sa ating anim.
Ah, isisik mo lang naman eh.
Yung galit sa
thirty, thirty. two twenty-eight.
Hmm. Baka itik yan.
Ah, hindi. Puro manok yan.
Hindi, mayroong itlog ng itik.
Thai fresh brown eggs.
Hmm. Ang binili nila ani ano eh, yung brown.
Oo nga, puro brown ito.
This is chicken, chicken egg. Chicken egg.
Chicken nga lahat dyan.
Yeah.
Chicken.
Yeah.
Chicken. Oh.
Chicken, chicken eggs.
This one, twenty-eight.
Ari, oh.
twenty-eight lang.
Gano'n yan? Kulang isa.
Ay, kulang. twenty-eight lang to. Ako na to.
Hmm.
Ay,
唉，落嚟啊，落嚟啊！
One dollar. One dollar. One dollar.
Ano yan?
Hanap ko yung aking logo. Oh, akin to ah. Akin.
Ah, sige, sige. Ah, sa kanya, sagot na ni Joby ang itlog.
Ito pala. Ah, hawakan mo na nga muna at baka mapasabay.
Oo.
Wala ang sa, ah, ano ko.
四個，係咪有紫餸啊？呢個冇啊。四條。
Ah, ito na. Cut po na natin para hindi ho masyadong humaba. Kasi marami-dami yung kay ma'am ang ano.
冇啊。
Siya, na magaganito ho kami. Gagayatin ko po itong manok. Si Joby na ang bahala sa ano, sa itlog. Lutuin niya na itlog. Ano ba, ari? Pansit eh.
Tapon na yan. Panis na.
Papanis na ba, ari? Daw.
Wala nang kakain yan.
Hindi, ah, oh. Hindi panis.
Ay, ininit pala.
Init nila. May pansit ako natira kahapon. Akin na po gagawin ng manok. Siya lang.
Ito muna, be.
Ha?
Itlog, almusal.
Ah, sige.
Wala tayong ano, kamatis na walang sibuyas. Kasi wala na kaming sibuyas.
<laughs> Walang sibuyas. Wala na kami sibuyas ang
Meron pero gagamitin ko sa ulam mamaya.
oh, gagamitin sa ito. Ginahit ko na po ang ano, ang manok. Ang dami pala eh, oh. Manok. Pero para sa atin, kasi ito sa ulam, parang kasya na. Sa kanila, kasi yung malakas sa ulam, talagang kukulangin talaga yan.
Kaya nga.
Kasi isang buok lang ang binili namin manok. Ayan, ginahit ko pa ho dito.
Ang buong manok is fifty-eight.
fifty-four? fifty-four? Oo. Ngayon ay may prito kami ng itlog.
Magkano na sa pera natin? fifty-four times seven.
Hmm.
Yun.
one thousand, hindi,
Kasi ang one hundred dollars, seven hundred.
seven hundred.
five hundred, three fifty.
Ah.
Eh may labis pa. Kulang limanda. Isang buo.
Kulang limandaan isang buong manok sa pera po natin. Mahal ano ho?
May po tayong ano, tubig. May, ah, may asin na dyan. Asin.
Hindi, parang nilagyan ko kasi yung kanina.
Matabang asin yan. Hindi yan kagaya sa atin ang konti maalat na.
Maalat. Ito, matabang.
Mm-mm.
Matabang na.
Tabang. Ito kami yung ano, pang-almusal. Kasi nagsaing na po kami. Ang kanin namin nasa plastic. Lagyan namin kasi uh, kulang kasi ang mga gamit dito. Kaya nilagyan na namin.
Ang hirap po dito, kulang-kulang.
Walang kawali, kaya dito na kami nag, <laughs> ano, nagluto.
Kamahal-mahal ng bayad eh.
Oo. Dito na kami nagluto sa ano, luto ng pangsabaw.
Ano muna? Dalawa ng kunti. Diyan na natin ilagay.
Oo. Dito natin lalagay. Rumble egg.
No, scrambled egg pa.
Oh. Magra-rumble na ako. No? Mag, ano na ako din eh.
Ha?
Ito, itlog.
Ay, ano? Dito na lang ilagay.
Yung, uh, oh, sige.
Tapos yung kabila, yung walang kamatis. Para ang mga bata makakain din.
Oo. Oo, sige.
Bawang na lang. Hindi na.
Hindi na, wag na. Wag nang bawang.
Papa-scramble na lang.
Oo, scramble na lang. Mm. Style Philippines. Pwede, peso na sa malagi, uday hawi.
Yan,
<laughs>
sama-sama na po sila.
Mm-hmm. Okay, ating babatihin na.
Oh, peratunaw.
Lutuin pa ulit, babatuhin natin babatuhin. Ay, ibabate.
Hindi, pwede. Hindi, hindi.
Diyan na.
Pwede. Oo.
Diyan na ng ano eh.
Ay! Salam malagi naman, ah, talaga naman.
Pulutin natin yan. Ng bangko. Ito na.
Sa tabi ng higaan.
Merong kamatis, bangko, at saka ito. Walang plain na rumble na egg. Diba, Joby?
Ang sarap. Oh.
Sarap.
Mm-mm. Tara na.
Okay na.
Tara na kumain.
Tayo na kumain.